Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Si Pilong Patago-tago. Kwento ni Kristine Canon at guhit ni Leo Alvarado. Makinig na mabuti. Pilo! Pilo! Saan ka ba nagtatago? Pilo! Pilo! Pumasok ka na sa bahay! Maligo ka na, anak! Kanina ka pa naglalaro sa labas. Bulaga! Nay, di niyo alam, nandito lang ako. Nakatayo ako ng tuwid sa likod ng poste. Ah! Wah! Pilo? Pilo! Saan ka ba naroon? Pilo! Pilo! Gutom na ang alagang isda mo. Halika, Pilo, pakainin mo na. Papasok na ako sa opisina. Bulaga! Tay, di niyo po ako nakita, no? Nandito lang po ako sa ituktok ng aparador. Ah! Wah! Pilo! Pilo! Saan ka na naman nagsuot? Pilo? Pilo! Lumabas ka na! Malamig na ang tanghalian mo! Kanina pa ito nakain sa mesa. Bulaga! Ate Bebeng, di mo ako nakita, no? Narito lang ako sa loob ng tambak na labada. Ah! Wah! Pilo? Pilo? Nasaan ka ba talaga? Pilo? Pilo? Kailangan na nating umalis. Nariyan na ang tricycle sa baba. Sige ka, mahuli na naman tayo sa eskwela. Bulaga! Kuya Ray, di mo ako nakita, no? Nandito lang ako sa gilid ng kama. Ah! Wah! Pilo? Pilo! Alis na tayo, anak! Pilo? Pilo! Bibili pa tayo ng pantalon mo. Bulaga! Di niyo ako nakita, no? Nakasiksik lang ako sa gitna ng aking mga laruan. Ah! Wah! Pilo? Pilo! Nakapili na ako ng pantalon mo. Pilo? Pilo! Halika na! Sukat mo kung kasya sa'yo. Pilo? Pilo! Nasaan ka ba talaga? Pilo? Pilo! Nag-aalala na ako.
Bakit kaya di pa rin ako nakikita ni Inay? Ang tagal ko nang naghihintay. Nakakangalay. Isang oras na yata akong nakayuko. Sige na nga, lalabas na ako. Inay? Inay! Bulaga! Pilo, nandito na si Inay. Akala mo, di kita makikita, no? Tahan na, anak.